Magandang araw mga bata! Bago natin simulan ang ating klase ay tayo muna ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. May lumiban ba sa klase? Mahusay at walang lumiban sa klase. Ngayon ay bigyan natin ang ating mga sarili ng tatlong palakpak. Isa, dalawa, tatlo. So ngayon naman ay tatalakayin natin ang ating mga alituntunin para sa ating klase. Una ay dapat ay makinig sa guro. Pangalawa ay ipataas ang kanang kamay kung nais o mayroon kayong nais sabihin. At ang ikatlo ay respetuhin ang bawat isa. Ngayon naman ay papangkatin ko ang klase sa tatlong grupo. At mayroon ako rito pira-pirasong papel o puzzle na mayroong mensahe. At bibigyan ko lamang kayo ng sapat na oras upang mabuo ito. Ano ang nabuo ninyong mga larawan? Ano ang inyong naramdaman habang at pagkatapos ng inyong pagbubuo ng inyong puzzle? Batay sa inyong gawain, ano-ano ang mga suliraning inyong napansin? Mahusay, talamak ang mga isyong ito sa kasalukuyan. Kaugnay sa paksang ito, kayo ay inaasahang
Ano ang ipinakita ng unang larawan? Ganito rin kaya ang ating ilog noon? Ano kaya ang mga dahilan kung bakit naging marumi ang ating ilog kagaya ng nasa ikalawang larawan? Ano ang maiaambag mo upang maging malinis ang ilog na ito? Magaling! Bigyan ninyo ng tatlong palakpak ang inyong mga sarili.
So ang tatalakayin natin ngayon ay ang pagbibigay ng sariling solusyon sa isang suliraning naoobserbahan. Bawat komunidad ay may mga suliraning pangkapaligiran. Ang mga ito ay maaaring dulot ng kalikasan, subalit ang karamihan ay ang dahil sa gawain ng mga tao. At nakakaapekto ang mga suliranin na ito sa kalusugan ng tao at sa mga likas na yaman na mayroon sa ating komunidad. So una, ang dulot ng kalikasan. Ito ay ang natural na kalamidad kagaya ng bagyo, lindol, pagputok ng bulkan, pagguho ng lupa, pagbabago ng klima, at tsunami. So, nagbubunga ito ng pagkasira ng ating mga pananim, Nabubuwal o napuputol ang mga puno sa kagubatan, nawawasak ang mga infrastruktura at bahay, nagkakabitak ang mga kalsada, bahay at tulay, pagguho ng lupa malapit sa mga bundok, kagaya ng landslide, natatabunan ng abo, bato at putik dahil sa pagputok ng bulkan, at ang pagkakaroon ng tsunami o daluyong at pagkakaroon ng El Niño o tag-init at La Nina o tag-ulan. Makikita natin sa mga larawan na ito ang mga suliranin na dulot ng kalikasan, kung saan ito ay nakakaapekto at nagbibigay kapahamakan sa ating mga tao na namumuhay sa mundong ibabaw. Makikita natin ang tsunami, pagputok ng bulkan, baha, tagtuyo at landslide o pagguho ng lupa. At ang pangalawang sanhi ay ang gawain ng tao. Una ay ang pag-aaksaya, pag-aaksaya ng oras, panahon, um, pagkain, mga bagay-bagay at iba pa. Pangalawa, ang pagpapabaya sa sarili na dulot ng maraming sakit. Pangatlo, ang pag-aabuso, pang-aabuso sa kapwa-tao o pang-aabuso sa mga bagay-bagay, kagaya na lamang ng overfishing o destructive fishing. At ang pang-apat ay ang pagkakaingin. So, ang mga gawain na ito, mga bata, ay nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Maaring magkakaroon tayo ng malubhang problema, tagutom, kawalan ng mga resources, at paglaganap ng mga sakit na maaaring maging dulot ng kawalan ng buhay, kawalan ng trabaho, at pagtaas ng malnutrisyon. Okay, naunawaan ba ninyo mga bata? Very good. Mayroon po ba kayong mga katanungan? Okay, wala na. So, ngayon, alam niyo ba ang larong four Pics one Word? Oh, very good. Mabuti at alam niyo. So, ang layunin natin ngayon ay ang hulaan at ang tamang salita gamit ang mga letra na binibigay sa tapat ng larawan base sa apat na magkakaugnay na mga larawan. So, kaya tinatawag natin itong four pics, one word dahil ang apat na, na larawan ay magkakaugnay para makabuo ng isang um, salita. Okay, narito na tayo sa unang larawan. So, anong salita kaya ito?
Alright, ang salita ay ang pollution. Tama. Ang salita ay ang pollution o pollution kung sa Tagalog. So, tanong ko lang, anong kayang dapat nating gawin upang maiwasan ang polusyon? Okay, tama. Maaaring iwasan ang pagsunog sa mga plastic at mga carbon sa fabrika na nagdudulot ng dumi sa hangin o di kaya'y sa tubig. Very good. Yan ay isa sa mga solusyon upang maiwasan natin ang suliraning polusyon. Okay. Next, ano naman kayang salita ito? Alright, ang salitang ito ay ang tama. Ang salita ay tulong. So makikita sa mga larawan na nagtutulungan ang mga tao sa paggawa ng isang gawain. Kaya ang salita ay naging tulong. So tanong ko lang mga bata, ang pagtutulungan ba ay pwedeng maging solusyon sa paglutas ng ating mga suliranin o isyu na na ating nauobserbahan? Mahusay! Maaaring ang pagtutulungan ng isa't isa ay nakakatulong sa ma- na masolusyonan ang isang problema o isyu. Dahil sa pagtutulungan, napaghahati-hatian ang gawain at pinagsasama ang kakayahan at ideya ng bawat isa upang mas mabilis at epektibong maresolba ang problema sa suliranin. Very good! Magsipalakpakan naman kayo mga bata. Okay, tapos na tayo sa um, tinalakay nating mga suliranin sa ating kapaligiran o komunidad. So dito naman tayo sa tanong ko. So sa inyong mga bata, bukod sa mga suliranin sa ating komunidad o kapaligiran, ano-ano ba ang mga suliranin na inyong nararanasan sa inyong tahanan? Ano-ano ba ang mga suliranin na inyong nararanasan sa inyong tahanan o sa inyong pamilya sa loob ng bahay? Okay, mahusay. Ang dami niyong nauobserbahan ng mga suliranin sa ating tahanan. So ngayon, narito ang mga iilan na mga suliranin sa loob ng bahay o tahanan. So makikita natin sa unang larawan ay ang pag-aaway ng mga magulang na nakakaapekto sa kaisipan ng mga anak.
So isa itong suliranin sapagkat ang pag-aaway ay hindi tama, lalo na sa harapan ng mga anak o sa harapan ninyo, mga mag-aaral. Hindi iyan mabuti sa inyong pag-iisip. Una namang larawan ay ang makikita natin ay ang problema sa kalinisan at kaayusan ng bahay na nagdudulot ng sakit. So kayong mga bata, malinis ba kayo sa inyong mga bahay? Mabuti naman at kung ganun. Dapat tayo maging malinis upang maiwasan natin ang Alright, maiwasan natin ang sakit at tayo ay maging malusog. At sa pangatlong larawan naman, makikita natin ang problema sa gawaing bahay kung saan nangyayaring isa lang ang gumagawa ng mga gawaing bahay. So sino lang ba ang gumagawa ng gawaing bahay? Makikita sa larawan na si inay lang or si nanay. So makikita na ito'y pagod na pagod at um, parang hindi na kaya gawin ang ibang gawain sapagkat marami siyang ginagawa sa pag-aalaga, sa paglilinis ng bahay, uh, sa paglalaba ng mga damit at iba pa. So dapat mga bata, tulungan natin ang ating mga nanay sa paggawa ng mga gawaing bahay upang mapadali at mabilis ang mga gawain. At sa last na larawan naman, makikita natin ang kakulangan sa pera o budget na nagdudulot ito ng kagutuman at pangangailangan sa mga bagay-bagay. So mga bata, ilan lamang ito sa mga suliraning na oobserbahan natin sa ating mga tahanan o sa mga bahay. Tandaan, mahalagang solusyonan agad ang mga ito upang makapamuhay tayo ng masagana, tahimik at malaya kasama ang mga mahal natin sa buhay. Okay, para naman sa ating aktibidad, maggagawa tayo ng poster. So, ito ang dapat gawin. Una, papangkatin ko ang klase sa tatlong pangkat. Pangalawa, bawat pangkat ay magkakaroon ng paksa. Bibigyan ko kayo ng paksa tungkol sa mga suliranin. So, bibigyan ko kayo ng isang paksa. At ang pangalawa, gawan ninyo ito ng poster. Alam niyo ba yung poster?
Okay, very good. Alam niyo na dahil gumama, gumawa tayo noon ng poster. So, gawan ninyo, ninyo ito ng poster gamit ang anumang materyales na meron kayong mag-aaral. At ang pang-apat, bibigyan ko lamang kayo ng sampung minuto upang tapusin ang inyong gawain. Tapos niyong magawa ang iyong poster, ilalahad ninyo ito sa inyong kaklase at ipapaliwanag kung bakit o ano ang inyong ginawang poster. Okay, naintindihan po ba mga bata? Alright, so bibigyan ko kayo ng, ng sampung minuto para gawin ang inyong gawain. Okay, maaari na po kayong pumunta sa inyong kagrupo at magsimula na sa gawain. Husay mga bata! Ang ganda ng mga nagin-, nagawa ninyong poster at napakakulay pa. Tulungan ako sa inyong mga bata. Maaaring, um, itaas ang inyong virtual hands sa gustong sumagot. Alright. So bakit nga ba mahalaga ang pagkakaisa at pagtutulungan lalo na kung may suliranin? Grace? Okay, very good, Grace. Dahil mabilis at madali nating nalulutas ang problema kapag nagtutulungan tayo. So, kailangan magtutulungan tayo upang mapadali, maisal-, mai-solve o masolusyonan ang isang suliranin o eh, issue. So, pangalawang tanong, class, paano mo masusolusyonan ang isang issue o suliranin? Paano nyo masusolusyonan ang isang suliranin o issue? Alright, James. Okay, very good, James. So nakikita natin na kayo ay may iba't ibang paraan sa paglutas ng suliranin. Pero, sabi ni James, nakadepende lang daw ito siguro kung paano at sa anong sitwasyon ninyo ito gagamitin o gagawin. Alright, very good. Bakit nga ba kailangan masolusyonan agad ang isang problema? Okay, Maricar, bakit nga ba kailangan nating masolusyonan agad ang isang problema?
Okay, tama si Maricar. Ang sabi ni Maricar, upang gagaan daw ang kaisipan at makaiwas sa maraming iisiping bagay, dapat masolusyonan agad ang isang problema. Very good. Let's clap our hands for those um, mga kaklase niyo na sumagot sa mga tanong ko.
At narito ang inyong sariling solusyon o individual na solusyon at bibigyan ko kayo ng sampung minuto. At ngayon, may dalawang katanungan ako para sa inyo. Handa na ba kayo mga bata? Yan! Ano-anong mga napapanahong issue ng inyong nalalaman? Mapakalikasan man ito o pamilya man? Yes? Tama. Pangalawang katanungan, ano ang iyong natutunan sa aralin na maaari mong ibahagi sa kanila o sa iba? At ngayon, ang ating pangalawang activity is slogan making. Handa na ba kayo? So, ngayon, maaari bang magsama-sama ang mga grupo kanina sa paggawa ng poster? Kung sino ang grupo ninyo kanina, ay siya ring grupo mo ngayon. Ang gawin natin ay, ay, ang gawain natin ay, batay sa inyong poster na nagawa kanina, sa ngayon, gumawa naman kayo ng isang slogan na nagbibigay mensahe sa iyong napiling poster. Maaaring magpulong-pulong na kayo upang mas maorganisado ang iyong gawain. Pagkatapos niyong gumawa ng slogan, isa-isa mga membro ng grupo ang inaatasang ibahagi ang nagawa sa klase. May mga katanungan pa ba mga bata? Kung sa ganon, maaari na po kayong pumunta sa inyong mga kagrupo. At bibigyan ko kayo ng limampung minuto para sa inyong slogan poster, slogan making pala. At ngayon, para sa inyong takdang aralin. Sa inyong kwaderno, sumulat at magbigay ng isang mahirap na sitwasyon sa inyong pamilya na kinakailangan mong magbigay ng desisyon o solusyon. Ano ang nararamdaman mo na kabubuti o nakasama ba ito sa inyong pamilya?
Hello, sir.
At ipaliwanag ito.
Nanawag si Ray ba? Wala ko maugma.
Ipasa ito sa susunod na klase.
Yung call.
At dito nagtatapos ang ating leksyon.
Ako man giusapan ko karon na balik yapon ugma, balik sa.
Paalam mga bata!